Lagi na.
Ayaw lagi kayo.
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila.
Ayaw na, abusado lagi.
Dili mo dili dapat ato agianan.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Lahi atong agianan. Wala na Wala lagi wala. Bong, Bong, siya si Bing Bong.
Ayaw na.
Ayan o. Diyan ka na pas. Diyan. Ah, magsakay tayo lahat dyan.
Ayaw ko magsama kayo, hindi tayo magkarga dyan. Lakaw na, ayaw, ay, ikaw ng bata, ayaw sa bata.
Ha? Yung si Betty. Na, ano na kayo doon? Oo.
Nawara ang bata.
Ate Mira.
Our obligations under the Okay, sir?
Ang inaano lang din ho namin, bigyan niyo kami ng
Sir, ganito.
Let us follow the
Ito na ang sinasabi ko, sir, na we can do this the hard way, we can do this the easy way. The easy way, sir, is for you to choose three people to accompany PRRD to the plane. May bus dyan, and he's going to the plane. Okay, sir. The hard way.
What plane is this, sir?
Ma'am, chartered flight.
Chartered flight from?
Okay.
So we need to know.
The hard way?
We need to know where you're bringing our president.
Ma'am. Ma'am, the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information.
Ma'am. Makinig ka muna, ma'am.
Where you are bringing
Wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
The hard way, the hard way,
Kung Pakisagot po kami.
The hard way is for me to
Rightly or wrongly ang decision na mag-withdraw tayo sa ICC. So, dapat intindihin ng mga abogado yan, pati sila, they should, ay ko naman, General Torre, sabi ba sa inyo, sabi ba siya, nagdadala ng kaso dito, "Sir," tawagan mo sila, sabihin mo, ano ba to, may variance kasi. Pero kung sasama ako sa iyo, huwag kang magtingin dyan, sasama ako sa iyo.
Yes, sir. Thank you, sir.
Total, Nandito naman tayo sa government facility.
Maraming salamat, sir. Yes,
So, escape is not a problem. Impossible dream.
Thank you, sir.
Huwag ka lang maapurado. Ang akin lang, I might not have the chance anymore to lecture on you na the Serious implications nito.
Yes, sir.
We have withdrawn and then you would allow me to be brought to a body of which we are no longer a member. Isa yan. Kaya sabihin mo din sa prosecutor, sabi ni Mayor, kindly ponder on this seriously.
Makakarating, sir.
Oh, alam mo man, nabasa mo man siguro, withdraw na tayo.
Makakarating, sir.
So, bakit mo ako dalhin doon sa international body na hindi tayo membro? Kung balang araw, per chance, kung isa sa inyo magkakaroon ng kaso, at joking ko yung mga politika to, ay, alam mo naman politika ito. Sabihin ko siguro, doon mo, hatakin mo yan doon sa maligayahan kayo niyan. I'm reminding you, not because I want to, I'm not berating you actually. I'm giving you a lecture na ponder on it seriously because magkakaroon ito ng implication. Una-una, I don't know about, but my family, lalo na si Vice President, eh, ikaw bukas magpresidente yan. Or on a longer term, kung tatakbo yan, mananalo yan. Dahil nga sa ginawa ninyo tuloy na ano. Hindi kasi ako ang nakiusap. Kung ako ang kausap mo kanina sa sabihin ko sa iyo kotse mo, dali sa ano, sasakay ako.
Yes, thank you, sir. Andyan, sir, may bus tayo, sir, sa labas. Kasama, sir, ang family mo, sir.
Hindi, hindi ko na, wala na.
Four of you.
Iiwan ko na.
You can have a choice of three other companions, sir.
Hindi.
Please.
Wala. Abogado.
Yes, sir.
Wala, wala man kayong ano, wala. What's the worst that, eh, kasi ito rin, what's the worst that they can,
Inaasa siya. Hague.
eh, malayo masyado yung Hague.
Kaya doon ka nga dalahin eh.
Hindi nga papayag ang
Yun ang sinabi ni General Torre.
That is
Paalam lang. Ito yung gamit, ito yung gamit. Ito na.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Andito na gamit.
Tara, tara mo, tara mo.
Hindi yan!
Ito, ito.
Hindi yan!
Fortuner daw. Fortuner, sa Fortuner, may gamit pa daw si Kisagan. May gamit pa daw si Kisagan sa Fortuner, bilisan. Double, double.
Hindi yan, hindi! Ibalik! Ibalik!
Sa kayo, sa kayo.
Second! Second!
Sir, ingat sir, ingat sir.
Sir, sino lang kasama kayo, sir? ES lang.
Si ES saka si CS saka si ha? Romy. Romy saka si Aimee.
Ay, may Isagan, ES.
Yes. Kasama ka, ma'am? Ma'am, kasama ka? Kasama ka?
Kasama, sir, sa ano? Hello, sir. Doon sa ibang bansa, sir, sa ano? Netherlands. Oo, sir.
PRRD dadalhin sa Netherlands. Inaresto ng Banyaga.
Doon na sila sa loob ni PRRD. Hinuli nga, sir, eh, sinama na rin. Wala na, sir, wala na. Kanina, sir.
Ito, pulis na to ng Hague.
Hello, sir. Ano kasi hindi ko agad na ikuha, sir, kasi nagkagulo na kami, sir. Ano na, sir, dalawang araw. Kasama ko kami.
PRD, nasakay na sa Learjet. Kasama si ES.